Stop messing with my head.
Oo. Paano po ba mag-set ng personal goals? Paano po kayo nagsiset ng personal goals nyo? Ganda to, sir. Ako kasi pag nag-goal, laging may madali, may katamtaman, mas may mahirap. Then, ang mangyayari, pag nakuha ko na tong mas madali, dito na uli ako. Tapos, nagawa ko ng madali. Another goal naman sa mas may madali. Pag nakuha ko na rin tong katamtaman, may goal na uli akong katamtaman. At kung nag-goal ko na tong mahirap, may goal akong mas mahirap. Parang ako ngayon, ang goal ko talaga ngayon, yung Ironman. So after nito, dahil ito matigas to, pag nakuha ko tong Ironman, ang next goal ko, yung pagpa-flying. So lagi akong may goal. So tatlo lagi ang goal ko. Madali, katamtaman, mahirap. So hanggang namamaster ko na yon, so lahat nakukuha ko yun.
Siguro sasagutin ko to on a perspective na hindi sa sitwasyon ko ngayon. Siguro I would say na, kasi syempre at this stage, iba na yung goal namin, syempre. Iba na yung personal goals ko. I would answer this on a perspective of a beginning networker, of someone who is beginning in the business. Paano ba mag-set ng personal goals? Of course, ang goal nyo pag nagsisimula kayo, kumita. Tama, mali? Now, as a beginner, huwag kayong magne-network nang wala kayong financial goal every month. Ano ibig sabihin huwag kang magne-network na wala kang financial goal every month? Kunwari, tinanong kita, halimbawa, distributor ka, Roy, bakit ka nagre-recruit this month? Bakit ka nag-OPP this month? Kung ang sagot mo sa akin, eh sabi ni upline mag-invite eh. Pag ang sagot mo sa akin, bakit ka nagre-recruit? Networking. Wala kang goal.
Wala akong goal.
Pag tinanong kita, bakit ka nagre-recruit? Sir, kasi this month, ang goal ko, maka 15,000 ako sa binary.
5,000.
Ang 15,000, 10 pairs yun. Kaya ako nagre-recruit sa left side and right side ko kasi ang goal ko this month, maka 10 pair ako, pera GC.
10 peri.
Kaya ako nag-OPP na nag-OPP na nag-OPP.
Correct.
Kaya pag tinanong kita, bakit ka nagre-recruit? May sagot ka na goal, na financial. Yung pagre-recruit mo, yung mga ginagawa mo na activity, dapat nakarelate to sa goals mo.
Correct.
Huwag kang may activity na hindi mo alam, ba't mo ginagawa? Pag ang sagot mo, sir, ba't nagre-recruit ako? Bakit? Para yumaman, sir. Ang layo nun.
Layo, layo.
Sir, ba't ka nagre-recruit? Para magka-network, sir. Ang layo nun. It's sa goal setting ang tawag doon.
Layo, layo.
That's too vague. Masyadong malabo. Masyadong malaki na malabo. Kailangan sa goal, hindi ka general. Ano ka dapat? Specific. Amount. Ganyan ako mag-set ng goal.
Magkano ang amount ng gusto mo ngayon para trabahuhin mo siya? Kasi, tignan mo, kunwari ang goal mo, 15,000, that's 10 pairs. Pag nakaka-first week ka na at meron ka ng 2 pairs, ilan na lang hahanapin mo sa remaining weeks? O di 8 pairs na lang, alam mo yung direction mo. Kunwari, nakaka-third week ka na, nakakalima ka pa lang, eh 10 ang goal mo na pares. Ilan pa hahanapin mo? 5. Eh 1 week na lang ang remaining. Mas hahatawin mo ba?
Yes.
Meaning, because of goal setting, yung effort at saka time mo, mas nagbabudget mo ng maayos.
Yes.
Ang Pilipino pa naman, pag malayo pa yung deadline, complacent.
Correct.
Pero pag malapit na, cramming naman siya. Ano ang ikaka-complacent mo at ano ang ikakram mo pag wala kang target na amount ng income?
Correct.
Kaya dapat may target ka kasi pag malapit ka na, malapit na yung end of the month, magka-cramming ka na eh. Maraming hindi nagka-cramming kasi wala kayong goal.
Goal.
On one end, may advantage ang pagka-cramming because it pushes you to really work until you meet your deadlines.
Correct.
Eh, paano kung wala kayong goal? Kaya ako, kung ang tanong dito, paano ako mag-set ng personal goal? Monthly, nung nagsisimula ako, may target amount of income ako na kukunin. Pag alam mo kasi yung target amount of income, madedefine mo na kung anong mga activity ang gagawin mo. Second, alam mo na ngayon yung mga activity na hindi productive sa monthly goal mo, hindi mo muna gagawin. Hindi ka muna manunod ng sine.
Correct. May mga dit.
Wala mo ng date. Alam niyo yung date? Date, yung dinner date. <laughs> Di ba? Wala mo ng mga date, wala mo ng mga sine-sine. Wala mo na lahat. You learn paano ka magkaroon ng discipline when you set your goals. Kasi pag mag-goal ka, natutulungan mo yung sarili mong magkaroon ng disiplina. So that's how I set my goals when I was starting. Tapos syempre, pag nag-set ka ng goal at na-beat mo yon, next time, mas malaki dapat. Do not set the same goal every month.
Correct.
Life become exciting pag palaki ng palaki yung goal mo.
Yes.
Third na tip ko, pag nakuha mo yung goal mo, you deserve to reward yourself every time you get your goals.
Yes.
Pag nakuha mo siya, alam mo, sa financial management, ang unang-unang ituturo, alam nyo kung ano? Make sure to reward yourself first before anything else. Before anyone. So when you get your goals, huwag ka magigilty na i-overindulge yung sarili mo. Magpaspa kayo ng goal mo eh. Kunwari, may nakuha kang goal. Pag nakuha ko yung goal na yan, bibili ako ng kulay puting G-Shock. Kasi gustong-gusto yung puti eh. May nauso ngayon, bago. Bibili ako ng yellow, red, blue na G-Shock. Magkakakulay. So, hindi masama yun because pag ni-reward mo yung sarili mo, ikaw naman na nagtrabaho nun eh. Kaya deserve mo yun.
And it becomes exciting because pagka may reward ka pala lagi, ha! Next month, kukunin ko ulit yung goal ko para may regalo ako.
Yes.
And pag nireregaluhan mo yung sarili mo nang may nakuha kang goal, hindi ka magigilty. Walang guilt feeling kasi alam mo, regalo mo sa sarili mo yun. Ganyan ako mag-set ng goal nung araw, nung nagsisimula ako. Yun lang, 3 points na yun. Number 1, may financial amount. Number 2, katulad ng sinabi ko, dapat may disiplina ka. Number 3, reward yourself every time you get your goal. Okay ba yun?
Ganda. Anyway, we're done. Alright, tapos na tayo, sir. Oo. So, siguro ano na lang, ano. Nag-enjoy po ba kayo? Natuto ba kayo? Gusto niyo bang maulit? Yeah? Sino kaya sunod na guest natin? Ano? Sino gusto niyo? Sino request niyo? Sir Jojo uli. <laughs> Binidyo na nga eh.
Jerjen kayo dyan. Ang dami-dami pang iba.
<laughs> Binidyo na eh.
<laughs> Oo.
Anyway, sir, ano lang siguro? Last message na masasabi mo?
Oh, ako, ang closing remark ko, ladies and gentlemen, is, your opportunity, yung opportunity nandito na. Kailangan lang maging tamang tao ka na lang para maging successful ka. Maraming tao sa labas, ang problema nila, dalawa, opportunity plus being the right person for that opportunity. Kaya may opportunity na tayo yung AIM. So focus on developing yourself. Focus on being the right person. Kasi pag right person ka na, kumpleto na yung equation. Sabi ko nga, you become, what is luck? Di ba hindi totoo yung luck? Dinefine ng isang author ang luck. Luck is when opportunity meets preparation. So sa equation, luck is equals to opportunity plus preparation. You become lucky when you have the right opportunity and you are prepared. Tulad ng sabi ko, may opportunity na kayo. It's just a matter of being the right person. And how do you do that? Prepare yourselves. Given na yon, guys, magiging successful kayo dito. Given na yon. It's just a matter of time. Last na sasabihin ko, what is 1 year? What is 2 years? Kung 2 years from now, mayaman ka naman sa AIM Global.
Yes! Woo!
Yun lang. Thank you. Thank you for having me, Roy.
Palakpakan natin, Sir Georgian Gonzalez. And guys, maraming salamat po sa time nyo.
Maraming maraming salamat sa inyo.
Maraming salamat sa effort nyo. Pinagbigay nyo kami at binigay nyo sarili nyo. So pwede guys, palakpakan natin yung mga organizer, yung mga ACI.
Yes. Thank you, ACI. Thank you.
Yes. Then thank you very much po. Meron pa kami, ano to?
Wow, may giveaway.
Sir, may itatapon ka raw. Salo na lang po. Gracia. Ikaw na lang, sir. Okay, sabay tayo, sir, ha? 1, 2, 3!